Ayan mga kaibigan, hindi inaasahan. At para sa mga kababaihan natin dyan, sa mga yoja dyan na pinanghinaan ng loob, ito po yung magpapatunay sa inyo na alam ko na yung ibang babae dyan na nag-a-apply or nag-aaral ng Korean language pinanghinaan kasi sinasabi nila na bibihira maselect yung babae. Pero ito yung patunay, alam ko na kilala nyo siya at ito mga kausap natin. Tanungin lang natin or hingan ulit natin ng motivational para ma-upload sa page natin at para ma-inspire lang yung mga kababayan natin. Ito si ating nag-iisang Ate Alice. Ate Alice.
Hello po! Yes, hello po sa mga followers ni Kuya Jerome at sa mga kapakners natin dyan. Ayan, this is the first time talaga na na-meet ko personal si Kuya Jerome. Siya talaga isa sa mga gusto kong ma-meet na vlogger dito sa Korea. Totoo <laughs> yan. Kasi bihira siyang bumaba or pumunta dito sa ano sa Seoul. So, ayun. No, kaya inaabangan ko siyang mag-comment talaga <laughs> sa mga post ko kasi sabi ko, nabanggit niya doon sa kanyang video or live niya ba yon na pupunta siya dito sa Seoul. So kaya naman tinanong ko siya kung nasaan ba siya ngayong araw na to at nag-comment nga siya kanina, nandito siya. Sabi ko gano'n sa kanya, yes, sabi ko magkikita tayo dyan, kako magsisimba ako. So ayun nga, nagkita na kami dito mga kapakners. So para sa ating mga kababayan nasa Pilipinas or mga kapwa natin OFW na nakapalo kay Kuya Jerome at sa akin, yon. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Ipagpatuloy nyo lang po yung dreams ninyo na makarating dito sa bansang South Korea. Hindi man madali ang makarating dito, pero kung hindi nyo po susukuan yung inyo pong mga pangarap na makatungtong din sa bansang ito, wala pong imposible doon. Kahit na mahirap, fighting lang palagi. Alam nyo po, wala naman talagang madali eh. Kahit ako, sobrang hirap yung mga pinagdaanan ko dito sa Korea or bago pa lang ako pumunta dito kasi unang-una, kailangan nating mag-aral ng Korean language. Tapos, sa registration pa lang, sobrang hirap na, no, mga kapakners. Pero, yun nga, unti-unti. At talagang kung hindi natin susukuan yon, matutupad at magagawa natin yung mga bagay na gusto nating magawa. Huwag po tayo puro reklamo na kesyo mahirap, hindi natin kaya. Huwag po ganun. Dapat ang mindset natin is, laging kaya ko to. Kung kinaya ni Ate Alice, kung kinaya ni Kuya Jerome, mas kakayanin ko. Dapat ganun po yung mindset natin mga kapakners. Basta may chance kayo, basta pasok pa yung edad ninyo, 18 to 38 years old, sumubok lang kayo kapakners. Gaya nga ng pinost ko kanina, kung kayo po ay may hawak na ng passport, huwag nyo mong palalagpasin yung pagkakataon na kayo ay mag-register. Dapat po subukan po ninyo kahit na hindi pa kayo masyadong nakapag-aral, ay mag-register din po kayo. Kasi sayang yung chance kasi once a year lang nagpapa-exam ang DMW. So bibihira po yung dalawang beses. Kaya mag-try lamang po kayo. Para sa mga kababaihan dyan na pinanghihinaan ng loob, Girls, huwag kayong panghinaan ng loob. At huwag niyong isipin yung maliit na porsyento na sinasabi nila na 1%. Huwag niyo pong ilagay sa mind niyo yon. Dapat po, ang tinitignan niyo is yung binibigyan tayo ng chance na makapag-exam at masubukang makarating dito sa South Korea. Huwag kayong mawala ng pag-asa kasi marami na po kaming babae dito. Hindi nga lang sila vlogger, kaya hindi nyo po sila nakikita. So, doon sa percent na ano, marami ang lalaki. Marami talaga ako sa marami. Pero, yun nga, sobrang dami na pong babae dito sa Korea. Kaya huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Hanggat may chance, subok lang na subok. Kaya ngayon lagi ko sinasabi sa inyo, kung para sa'yo, para sa'yo talaga yan. Kaya huwag na huwag kang susuko. <laughs> So ayan, thank you Kuya Jerome. At binigyan mo ako ng chance na, ayan, mabidyo mo ako dito sa iyong vlog. Kaya nagpapasalamat ako dahil nandiyan si Kuya Jerome na napakasipag magbigay ng guide and of course motivation para sa inyo mga kapakners. Kaya always support po natin si Kuya Jerome. Yan, wag na wag po nating palalagpasin yung mga binablog niya at syempre i-share nyo na rin po, no, mga kapakners, para na sa ganon is bukod sa mamotivate kayo ay mamomotivate pa rin siya na ipagpatuloy niya po yung pagbibigay niya ng guide sa inyo. So yun lamang po, maraming salamat.